Lumalayo ang loob ng anak sa tatay niya. Ito yung limang dahilan bakit nangyayari ito. Yung panglimang dahilan, makaka-relate ka. Number one, isang tatay na hindi marunong makinig sa kanyang anak. Hindi yung basta naririnig mo lang sila ha, yung talagang nakikinig. Kumbaga, ina-absorb mo talaga yung sinasabi niya. Kapag kasi may sinasabi ang anak mo tapos lagi kang may sabat, o minamali mo, or pwede ding pinapahinto mo kasi busy ka, o kaya naman may mas tama ka na opinion. Unti-unti yung anak ay hihinto sa pag-open ng kanyang damdamin. Number two, puro sermon, laging sermon, tapos walang sandalan yung anak. Tapos wala man lang kumusta ka, ano nararamdaman mo ngayon, mahirap kayong maging close. Minsan gusto ng isang anak yung magkaroon siya ng kakampi, hindi yung tagapuna. Kung laging galit o masungit, at talaga namang matatakot imbis na lumapit. Number three, isang ama na hindi consistent sa sinasabi at ginagawa. Pag ang anak ay nakakahalata ng double standards, iba yung rules sa sarili, tapos iba yung sa anak, nawawala ang respeto. Number four, walang effort makipag-bonding. Hindi kailangan maging perfect na tatay o ama. Pero kung walang time yung ama, walang tanong, walang pakialam dun sa mundo ng anak niya, mararamdaman niya yon. Hindi man lumayo kaagad yung anak, pero unti-unti siyang tatahimik. And number five, isang tatay na hindi marunong magpakumbaba. Alam mo yung simpleng sorry anak, malaking impact yan. Pero kung lagi kang tama at hindi ka marunong umamin ng pagkukulang mo bilang tatay, napuputol ang koneksyon. Nagiging pader yung pride o yung ego. Bilang ama, hindi kailangan maging perpekto, pero kailangan mong pumili. Ego mo ba o yung relationship mo sa anak mo? Kasi kung patuloy na babaliwalain ng ama yung emosyon ng kanyang anak, darating ang panahon, hindi mo na mararamdaman ang pasensya ng anak mo.
Oh no!